Mahilig ka bang kumain ng talong? At alam mo ba na ang talong ay isa sa may pinakamaraming lutuin na pwedeng gawin at sobrang masustansya pala ang gulay na ito na paboritong iulam ng mga Pinoy. Kaya naman, samahan niyo akong talakayin at aalamin natin sa video na ito ang mga nakamamanghang kayang idulot ng talong sa ating katawan at kalusugan. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ang talong ay isang popular na gulay sa maraming kultura at ito ay orihinal na nagmula sa bansang India na kanilang paboritong lutuin at kainin. Maraming katawagan o pangalan ang talong depende sa bansa at lugar, at ang talong ay kilala talaga sa pangalang eggplant sa buong mundo. Kilala rin ito sa tawag na aubergine, brinjal, melanzana at garden egg. At ito ay may scientific name na Solanum melongena dahil ang talong ay kabilang sa pamilya ng Solanaceae at kinabibilangan ito ng patatas, kamatis, peppers at iba pa. Bakit nga ba tinawag ito na eggplant? Tinawag na eggplant ang talong dahil sa ang orihinal na hugis nito ay talagang hugis itlog o hugis peras. Sa katunayan nga, ang talong ay hindi naman talaga gulay dahil nakasanayan na itong isama at iluto kasama ng mga gulay sapagkat ang talong o eggplant ay isa talagang prutas at ito ay ligtas na kainin ng hilaw sa ibang bansa tulad ng India. Sobrang ang daming lutuin na maaaring gawin dito. Sa katunayan, ang talong ay isa sa main ingredients ng national dish sa Middle East na tinatawag na makluba dish, at ito ay inihahain partikular sa lugar ng Saudi Arabia, Iraq, Jordan at Palestine. Ang dish na ito ay kadalasang inihahanda tuwing holiday holy month tulad ng Ramadan Iftar. Sa Pilipinas naman ay talagang paborito itong kainin at sobrang simple at mabilis lamang itong lutuin tulad ng tortang talong, inihaw na talong, ensaladang talong at ang paborito na nakararami, ang pritong talong. Hindi lamang pampasarap at sahog sa lutuin ang kayang ibigay ng talong dahil sa maniwala kayo at sa hindi ay kabilang ang talong sa isa sa mga importanteng pagkain sa buong mundo dahil sa mga sustansyang tinataglay nito na talagang sobrang nakatutulong sa kalusugan at nakagagamot ng malubhang karamdaman ng isang tao kung araw-araw itong kakainin. Ang talong ay hitik at mabisang pagkukunan ng mga bitamina at mineral na kinakailangan ng ating immune system at pampalakas ng katawan. Sa panahon ngayon, ang mga bitamina ay binibili na rin sa mga botika o pharmacy at sobrang mahal na nga ng mga esensyal na bitamina na kailangan natin para sa ating katawan. Kaya naman, kung ikaw ay kakain ng talong, ay makukuha mo ang mga bitaminang kailangan mo sa murang halaga lamang dahil mayaman ang talong sa vitamin C, vitamin K, vitamin B6, thiamine, niacin, magnesium, manganese, phosphorus, copper, fiber, folic acid, potassium at marami pang iba. Ang araw-araw na pagkain ng talong ay nakabubuti at sobrang nakatutulong para sa ating digestion o panunaw sapagkat nagtataglay ang balat ng talong ng mataas na dietary fiber. Ang fiber ay mahalaga para sa regular na pagdumi at pangangalaga ng kalusugan ng gastrointestinal system. Ito ay lubos na nakatutulong sa pagpapababa ng pagtunaw ng pagkain sa bituka at nakatutulong itong magpalambot ng dumi upang maiwasan ang hirap sa proseso ng pagdumi at pinipigilan din ito na makaranas tayo ng constipation. Napakainam din ng talong para sa kalusugan ng ating puso dahil mababa lamang ang taglay na saturated fat nito. Ang pagkain ng mga pagkain na may mababang saturated fat at cholesterol ay maaaring maiwasan ang panganib ng pagkakaroon ng mga problema sa puso tulad ng high blood pressure at cardiovascular diseases. May taglay din na potassium ang talong na siyang mahalagang mineral na mabisang makapagpababa ng high blood pressure. Napakabisa rin ng mga taglay na vitamins at minerals ng talong dahil may kakayahan itong maiwasan ang blood clot sa puso upang hindi ma-develop at maiwasan ang pagkakaroon ng heart attack at stroke. Natutulungan din tayo ng talong upang labanan at maiwasan ang pagkakaroon ng kanser sapagkat ito ay mayaman sa mga antioxidants, dietary fiber, anti-inflammatory at mga anti-carcinogenic compound upang labanan ang mga free radicals at makatulong sa pagpigil sa pagdami ng mga cancer cells. Ang mga taglay nitong antioxidant ay isa sa pinakamahusay na panlaban ng ating katawan laban sa mga sakit tulad ng kanser, pati na rin sa mga iba pang potensyal na impeksyon. Kapag mayroong mataas na antas na antioxidants ang ating katawan, ay makakatulong ito upang matiyak na may sapat na proteksyon ang ating mga body organs. Ang unique na kulay ng talong ay may kinalaman din sa benepisyong kayang ibigay nito. Ayon sa pag-aaral, ang unique at magandang balat ng talong ay nagtataglay ng phenolic compounds na naiuugnay upang mabawasan ang sintomas ng osteoporosis. At hindi lamang iyan, dahil nagtataglay din ito ng mataas na minerals upang pakapalit at patibayin ang ating mga buto. Nagtataglay din ang talong ng calcium at magnesium na siya nakatutulong sa pag-improve ng bone health o kalusugan ng ating mga buto kung palagi ang kakain ng talong. Kung ikaw naman ay palaging nanghihina, mabilis mapagod, nahihilo at napapansing may maputlang balat, baka sintomas na iyan ng anemia. Ang taong may anemia ay sanhi ng iron deficiency o kakulangan sa iron, vitamin B12 at folate. Maaari kang matulungan ng talong upang labanan at mapigilan ang anemia dahil ang talong ay sobrang hitik at mayaman sa iron. Nire-replenish ng talong ang kakulangan natin sa iron na kailangan ng ating katawan upang magkaroon tayo ng healthy red blood cells na siya nagdadala ng supply ng oxygen sa buong katawan upang maiwasan ang iniindang sintomas na sanhi ng anemia. Para naman sa mga taong makakalimutin, At hirap makasunod sa mga instructions o palaging lutang ay kayang-kaya kang tulungan ng talong sapagkat ang palagiang pagkain ng talong ay pinapataas at ini-improve nito ang brain function ng isang tao. Ito ay sa kadahilan ng mayaman sa natural chemicals ang talong na tinatawag na phytonutrients at ang pangunahing ginagawa nito ay ini-improve ang ating mental health. Ang mga benepisyong ito ay pinapataas nito ang blood flow sa ating katawan maging sa ating utak. Ang mataas at magandang flow at supply ng dugo sa ating utak o tinatawag na phytonutrients ay nakatutulong upang palakasin ang ating memorya at pinapasigla nito ang neural pathways upang gumanda ang ating pag-iisip at lumakas ang ating pang-intindi sa mga bagay-bagay. Ang talong ay nakapagbibigay ng mga benepisyo sa kalusugan. Ito ay mayaman sa mga bitamina, mineral at mga sustansya nagpapabuti sa iba't ibang aspeto ng ating katawan. Ito ay isang versatile at nutritious na kailangan ng ating katawan na maaaring isama sa ating pang-araw-araw na pagkain upang maabot ang mga benepisyong pangkalusugan nito. Mahalagang tandaan na ang mga nabanggit na benepisyo ng talong ay batay sa pangkalahatang kaalaman at pagsasaliksik. Ang mga epekto at benepisyo nito ay maaaring magkakaiba depende sa individual at iba't ibang mga kadahilanan. Kung mayroon kang anumang mga medical na kondisyon at allergy na iniingatan para sa iyong kalusugan, mahalaga na kumonsulta muna sa doktor o espesyalista upang makakuha ng akmang reseta at payo para sa iyong kalusugan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.